Ito ang nilalaman sa sulat ng aking napaka-supportive at napaka ma-effort na anak. Ma, happy birthday. Ma, maraming salamat sa pag-alaga mo sa amin. Salamat sa pag-recommend sa aming mga gagawing trabaho sa bahay. Salamat sa pag-alaga. Kung hindi ikaw ang mama namin, sana ay naging hindi kumpleto ang aming katawan. Siguro pilay at meron kaming diferensya ngayon. Bisaya kasi ito eh. Pero okay lang. Ikaw ang mag-alaga. Kaya ganito ako ngayon. Ma, susubukan kong magsikap sa pag-aaral para maibigay ko sa iyo ang aking medal pag ako ay nagka-honor. O di ba, maiyak ka talaga sa kanyang mensahe. Napakaraming laman. Ayan. I hope many more birthdays to come. Napaka-sweet talaga ng batang ito. Ayan, pinagawa niya ako ng bouquet. Tsaka may sulat. Thank you.